Magandang hapon sa inyo lahat, mga idol. Dito na naman po ako. <clears throat> Pauwi na ng bahay at half day lang. Ito ako dumaan sa mga farm. Shortcut ako dito. Yan. Shortcut ako. Nakadaan na ako dito. Madamo lang dito. Ayan. Shortcut ito. Farm tong aking dadaanan. Kaya medyo yan. Tabi po. Ayan. So, sumiorkat ako dito sa mga Sunkist farm to. Hindi ko kilala may-ari nito. Malaking farm. So, ito. Yan. Okay guys, ayan ang mga farm dito. Makikiraan lang po. Up. Ang mga farm. Ayan. Wala pa mga bunga, maliliit pa lang. Bunga ng mga Sunkist. Ayan guys. Liliit pa lang. Yan. Pa. At tayo. Ito ako sa bayan ng Hayo, mga guys. Shortcut lang ako. Yan. Medyo mainit na dito sa South Korea. Tahimik, walang mga tao rito sa farm. Yan. So, yan, lakad ako. Ayan.
Yan guys. Dito ako sa ano, highway na. Bale, <clears throat> labas na ako. Ayan. Doon ako galing. Doon sa kabila. Ayun. Ngayon dito na ako sa labas. So, dito. Yan. Na mga farm. Lakad ako guys. So, sobrang init. Yan guys. So, yan ang mga bahay ng farm ng Sunkist. Ayan. Tahimik na tahimik oh. So, lakad tayo. Yan, madamo na ngayon. Yan. So, sobrang init. Yan. So, ito talaga rito sa Jeju Island. Probinsya. Ayan guys. <clears throat> Hiningal ako. Yun yung bundok ng Hallasan. Gusto kong pumunta dyan. Yan guys. Let's go. Tahimik na tahimik ang kalsada, walang tao. Ganito sa bansa ng South Korea. Tahimik. Ako lang mag-isang naglalakad. Karamihan kasi dito may sasakyan. Hatid sana ako ng manugang ko pero sabi ko maglalakad na lang ako.
Ito farm to. Sangkis pa rin. Yan. So, yan yung mga sangkis. Dami. Mga month of June, July, malalaki ng bunga niyan. May mga bunga na rin yan. Sabay-sabay yan. Yan, may mga bunga na siya. Ayan. Maliliit pa lang. Yan. Maliliit pa lang, mga idol. June, July, malalaki na yan. Yan. Okay, lakad tayo. Tahimik. Ako lang mag-isa naglalakad. Kaya <clears throat> ay, teka lang. Excuse me. Yan, mga bundok. May daanan ng mga bundok sa taas. Pasyalan siguro yan. Pa yan napupuntahan. Lakad lang tayo. Nakakatakot maglakad dito sa gabi. Walang ilaw. Yan, puro farm pa rin dito. Yan, puro sangkis lang halos lahat yan madadaanan natin. Init. Buti uminom ako ng maraming tubig bago ako umalis. Init. Ito guys, oh, tingnan nyo yung farm. Bahay ng sangkis, may aircon. Yan. Yaman may-ari niyan. Sabi mo farm lang, may aircon. Bahay lang. Pinalalamigan yung loob.
Tahimik na tahimik. Lapit na ako. Isang liko na lang, sa bahay na ako. Ayan yung looban. Farm pa rin yan ng Sunkist. Ayan. Okay guys, so mainit lang kaya hinihingal ako. Ayan guys, lakad-lakad lang ako. Ayan guys, so tayo lalakad. Siyempre wala akong sasakyan. Kaya lakad ako. Kabisado ko naman na yung mga daan dito. Halos karamihan dito. Ang hindi ko lang alam, papuntang Jeju Sea. Okay. Lakad tayo. Itong panahon. Yan, karamihan may kotse. Restaurant. Ganda. Okay guys, okay guys, so bye bye guys. So kailangan nyo mag-subscribe sa lakad-lakad lang muna.
Mga idol, bye-bye. So, huwag niyong kalimutan mag-like sa aking YouTube channel at mag-subscribe at huwag niyo na rin pong kalimutan mag kalembangin ang aking bell button para lagi po kayong update sa aking mga video at mga susunod pang video dito sa Jeju Island. Okay. Thank you for watching. Bye bye.